Sa mapagpalang araw po sa inyo, kamusta po kayo diyan? Nandito na naman po kaming tatlong kalalakihan. Ngayong araw naman, naimbitahan nga pala tayo ng mayor dito sa amin, sa bayan ng Pola. Samahan nyo na kami. Tara! Panibagong araw na naman po tayo, kaya hayaan yung palitan namin ng saya kapag kayo nalulungkot. Meron nga pala kami natanggap na message at inimbitahan tayo ng mayor ng bayan ng Pola dito sa amin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami sa aming kaganapan dito. Tara! Bago nga pala po kami pumasok diyan at mayroon pa kaming kunting kaba diyan. Iisa nga palang brand na sapatos yung aming gamit diyan. Puma with made in China. Ay, ko! At pagkapasok ka namin, ito na yung kaganapan. Panandalian muna tayo magdasal at magpasalamat sa ating Panginoon na nagbigay sa atin ng buhay at kalakasan. Pagkatapos nga pala pong magpasalamat at magdasal, nagsalita yung aming Kuya Marvin Almanon diyan. Sunod naman yung ating mayor ng bayan ng Pola. Sa lahat nga pala po ng gustong bumili ng Tokwa Chips at tamang-tama kapag kayo nanonood nito, napakasarap nito. Ilalagay ko po sa comment section yung pinakang brand nila at paki-message po sila. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo. Dito nga pala po sa punto na to, pagkatapos nga magsalita ng aming Mayor Ina diyan, agad na kaming kumain diyan. Ito nga pala yung pinakahihintay naming magkakaibigan na si Kulot. Sabi ko sa kanya, meron nga akong dalang plastic dito at iuwi natin yung tira. Ay, di ba, joke lamang sa inyo. Ay, joke lang, bawal yun. Hindi nga kami makapagpigil. Ang laman ng aming tiyan ay kape. Hatid ng saan ko lalaban para sa akong mga anak. Mag-premium stick ka na. Kasama rin nga pala natin diyan ang kapwa content creator dito sa Mindoro. Pati na rin ang ating mga kaibigan diyan, ang Team Biglaan, ang aming Kuya Marvin Almanon. Makalipas lang ng konting oras at nagkwentuhan muna kami diyan mga kaibigan at ako'y nabigla at nagulat sa ginawa ng ating mayor diyan na si Madam Ina. Namigay nga pala siya ng munting regalo para sa aming mga vlogger dito sa Mindoro. Lubos po kami nagpapasalamat sa kanya, ang mayor ng bayan ng Pola. Bukod pa doon, napakaganda at napakabait talaga ng aming mayor na yan. Walang nga pasalamat po talaga sa ating mayor ng bayan ng Pola na si Madam Ina Alegre. At dito nga, kung napapansin nyo, sobrang saya namin tatlong magkakaibigan kasi ramdam na namin yung darating na New Year. At dito nga, pagkatapos nga ng event natin, nagpaalam kami sa ating mga kaibigan diyan. Sabi ko sa kanila, mag-iingat po kayo at malayo pa ang inyong paglalakbay. Pagkatapos nga pala namin ng event kay Mayor Ina diyan, pumunta nga pala kami sa aming Tita Pola diyan. Sabi niya sa akin, pumunta daw ako sa bahay nila at doon na lang daw kami kumain at magpahinga. At pagkarating nga namin, pinaupo kagad kami sa lamesa Pinakain at intindi kami. Sabi ko sa ating mga kaibigan diyan, napakabait nga pala niyan, Tita Pola ko na yan. At bukod pa dun, napakaganda niyan at napaka-sexy.
Ino, sexy natin po. Diyos ko.
Bago ko nga po simulan ang aking pag-voice over, may gusto ko lang po akong ikwento sa inyo. Bago ko nga pala nakilala ang aming Tita Pola diyan. Nasa ibang bansa po siya. Lagi siyang nagme-message sa akin. Kinakamusta niya ako at sabi niya sa akin kapag napapanood daw niya yung mga vlog namin, nawawala daw yung stress niya at problema sa buhay. Napakabuting tao at napakabait. Makalipas lang ng kwentuhan, sabi nga pala sa akin ng Tita Pola diyan, magluluto nga pala kami ng pizza at ipapatikim niya daw ang pizza ng Canada.
Wow, sana all. Talagang bata makarating ako doon. Sana nga.
Sobrang saya nga namin diyan, tatlong magkakaibigan na ngayon lang namin mararanasan tumikim ng pizza na galing Canada. Sabi ko sa ating mga kaibigan diyan na sana balang araw makarating tayo doon at makipag-travel tayo sa ibang bansa. Pero sabi ko sa aking mga kaibigan diyan, hindi naman lahat ng bagay makukuha sa madaling proseso. Lahat talaga dumadaan sa pagsubok bago makuha yung inyong pangarap. Pero sabi ko sa kanila, huwag susuko at kayang labanan. Kung anong pagod, magpahinga lang, matulog. Balik po tayo. Pasensya na kayo, napahaba ang kwento natin. At kung napapansin nyo nga pala, tinuturuan nga pala ako ni Tita Pola gumawa ng pizza diyan. Sunod ko naman itong tomato sauce ba ito? N U F C ba? Sunod naman natin guys diyan, lagyan nga pala natin ng cheese na kakaiba. Sunod naman natin, ilagay nga pala natin sa tungko. Este nga pala, sa oven.
Wow, sana all. Ang kami, tisulong lamang na kahoy.
At yun nga, pagkalagay nga natin sa oven diyan, naluto na yung ating pizza diyan na napakasarap. Nung nahangon na, sa tingin pa lang, masarap. Tara, kain tayo kahit mainit. Hindi ko masisigbat ganito. Ginapang ko lang matural. Ginapang minakan minagalang bilikang malikang malikang singkang tingkong tingkong sangong may song
Wow.
Nung kinain ko, talagang naparap ako at napaploji ako at napakainit talaga. Ayun nga, pagkatapos maluto nga pala ng pizza diyan, tinikman na rin nung ating mga kaibigan diyan. Pati na rin yung aking mahal na nanay diyan na napakasarap daw sabi nung ating kaibigan diyan, pati na rin nung aking mga nanay diyan. Dito nga talaga naparami kami dito sa sobrang sarap talaga ng pizza ng ibang bansa na galing pang Canada diyan. Kwentuhan lang muna pagkatapos maluto. Nagpapasalamat po kami kay Tita Pola at sa ating mayor diyan ng Pola. Hanggang sa muli natin pagkikita. Bye-bye!